Mamma mia, ci abbiamo. C'è incidente qua a questa parte. Allora. Helicopter ang kukuha ng... Abay, sunog! Nandito po tayo sa trabaho ng Espino Ada. Grabing aksidente po dito sa may pakilong to. Ayan, oh. May dalawang oras na nakatigil ang mga sasakyan din eh. Kami bagong dating lang. Dahil ilan pa yung sasakyan, maraming karambolang sasakyan. Dito lagi kami nag uh, exit, pupunta din sa trabaho namin. O, kanina pa ito, nag-umpisa kami doon trabaho, may dalawang oras na. Hanggang ngayon, ayan, siguro matatapos na rin. Ang sakay helicopter, kinuha ng helicopter ang tao. Dito ito sa may Espino Ada. Pagkalampas ng kalampas ng tulay. Kaya tamo yun, grabe ang kotse oh. Pakaliwa dito. Malapit na. Ayun. Ay, may natapong gasolina, olyo. Kaya hindi agad pala pinadaan. Yan po. Kaya nga, nakapag-video na naman ako. Kaya may music pa tayo, may music mo.
Oh, bakit?
Tayo. Nag-aantay ilibero ang kalsada.
Malibira.
Malibira. Dito po ito sa may Espino Ada. Lampas ng tulay. Pupunta.
Oh, ano pa? Ano pang kukunin na rin?
Ay, baka ikakarga yung isa kotse na yan.
Alain? Yung isang kotse?
Oo, sa loob.
Kasi diyan?
Saka pa tutunog ng gayo kung narinig na sa malapit siya. Ang kaungasan mo.
<laughs>
Ang, ang laman niya ikuan. Droga.
Nako po. Ano, J R, babalik na tayo? Saan ba ang balikan niyo?
Hindi, malapit na.
Sa bagay. Oh.
Ano malapit na eh? Tatlong pasasakayan yan.
Ayan po ang nangyari dito. Pero hindi namin alam kung paano style. Ano nangyari dito. Hmm. Ayan o. Meron pa doon sa una. Ko, grabe ang nangyari dito. Meron pa di sa kabila. Sumadsad di yan oh. Yung. Grabe ang nangyari. Lapitan natin ng konti, baka pwede. Uh, yung hinatak na. Kakuha ng konting video. Ayan. Oh, ito ayo. Sira oh, yung hinatak na. Chichamon po di. Ayan. Tatlo na ang naisakay. Oh, nag-aantay tayo ng konti dito. Kanina pa rin tayo. Dito sa tapat ito ng kabanggaan. Siguro yung papasok doon.
Ay, saan kaya dumaan kanina si Kuwan?
Ay di, doon nadaan yung papunta ron.
Uy, paano dadaan doon? Taga Monza?
Oo nga, doon sa dinaanan namin, Pandino.
Ay, pagkakalayo no. Monza?
Diretso na yun, Monza, malapit na.
Ay, kaya nga. Ay, kalapit diya.
Hmm, ay, may dinaanan kami doon eh. Galing din doon.
Si sipa-sipay na ayaw dakutin agad. Hmm, yan, layas na at nang kami makalusot.
Yun, yun po, dinadakot ng ano.
Alam niyo na.
Yun po yung tao, nagli... Eh, lang po naantay dyan.
Oh. Sige na't pira na yan mamaya.
Hmm. Ayun.
Insurance naman ang bayad niya.
Kausap ng pulis.
Ayaw. Alis ng polisiya Stradale.
Wow, twenty minutos na tayo.
Di lalo na kung kanina pa tayo. Yun yung truck diyan eh.
Oh, sige, ngusuan mo aray.
Ya ba? Ayan, tanga nito.
Ngayon pa tumawid. <laughs>
Ah, ah.
Oo, oh, di lalog kagulo.
Ay, sa tanga.
Wala din niya kagaling-galing nga rin isang ari.
Eskusa. Napatanga po tuloy ako. Ay, yung kotse lumabas pa, inaatras yung sasakyan.
Oh,
At kukunin din yung isa. Yan, thank you po.
oh, naku po, pinara. Hindi, hindi pa rin. At ang pinauna pa yon ay ang tagal naming nakapila.
Oh, hindi. Eh, yeah. <laughs> Magaling lang, tayo nakauna. Oh. Yung pulis na ko, no? Pinara yung ano eh, bakit eh. Oo. Kakatakbuhan na ulit. Ba tayo pa kayang mabanta doon?
Hindi pa pinalampas ng pulis eh.
Ah, hindi pa ga?
Hmm.
Yan po, pulis. Okay na. Hmm.
Oo, oh, oh, may motor.
<laughs> Yo, nagkaunahan na. Yan na po, umpisa na ng pila ng traffic. Tingnan natin kung hanggang saan. Dito po ang ulo.
Ang haba niyan, abot yan doon sa may sitala yan, tiyak. Hmm? Ah, oh, nakatulog ng truck driver.
Hmm. Ayan o. Oh. Ayan o.
Wawa ko sa mga sakay ng post, oh, naging puro servisyo na yung.
Horse. Ayan ang base o. Ayan. Naging poor servisyo na. Lugi daw sila.
Oo, nagka-counterflow na itong ungas na ito ah.
Ah. <laughs> Nakadaya. Oh, kaya ay simula po ng ano. Simula doon sa Espinoada, tingnan natin kung ganong kalayo itong traffic na ito. Pila ng sasakyan. Hmm. Sige.
Kung sa atin yan, puno na pati dito sa kasalubong na ito.
Tingnan po natin. Oh, hindi mo makalis to. Tulog na ata ang driver.
<laughs> Nakakatulog na.
Hmm. Ayun.
Ah, makakahinga-hinga na kayo ng malalim.
Hmm.
Madalang naman yan gawa. Sabado.
Malapit naman po, nagantay. Yung iba bumalik na.
Oh, pero mo twenty minutos tayo nagantay. Ay kung doon tayo dumaan, hindi lang twenty mang mauubos natin, ano?
Hmm. Ay ako, grabe. Kaya nga sabi ko sa ano eh. Ba, hindi pa pala patay. Ah.